Paano nakakatago ng yaman ang kurap na politiko? Alam mo ba kung gaano katalino ang ibang kurap na politiko sa pagtatago ng yaman? Hindi yan basta-basta nakikita sa SALN at minsan pati sa bangko, malinis tingnan. Pero sa likod ng magagarbong kotse at mansion, may sikreto silang gustong itago. Ngayon, buddy, pag-uusapan natin kung paano nila tinatago ang pera ng bayan una sa lahat. Dummy accounts o dummy names. Yan ang paboritong style ng mga kurap. Hindi nila ilalagay sa pangalan nila ang mga negosyo o properties. Imbes, pangalan ng driver, kamag-anak o kaibigan ang ginagamit. Sa papel, malinis. Pero sa totoo, pera nila yon. Kaya kung minsan makikita mo, ordinaryong tao lang sa labas, pero biglang may mansion, may sports car, kasi ginagamit lang bilang tagapagtago. Pangalawa, offshore accounts. Ito, yung mga accounts sa ibang bansa, kadalasan sa mga lugar na tinatawag na tax haven. Doon, mahirap matrace kung saan galing ang pera. Kaya kahit magnakaw sila ng milyon, pwedeng itago sa labas ng bansa na parang walang nangyari. Ang masama pa, may mga batas doon na hindi pwedeng i-share sa ibang bansa ang impormasyon ng depositor. Kaya kahit gusto ng investigasyon dito, walang mahugot na ebidensya. Pangatlo, real estate investments. Marami sa kanila bumibili ng lupa, building o condominium sa pangalan ng ibang tao. Pero kung titignan mo, hindi naman tumutugma sa income. Ang tawag dyan, ill-gotten wealth disguised as property investments. At para mas maitago pa, minsan ginagawa nilang joint venture o negosyo na mahirap i-trace ang tunay na may-ari. Pang-apat B, donations at foundations. Yup, may ibang politiko na gumagawa ng sariling foundation o charity. Sa unang tingin, parang tumutulong. Pero sa likod ng kamera, doon dumadaan ang pera para sa legal cover ng corruption. Kung minsan ginagamit pa yan sa kampanya, pero galing pala sa kaban ng bayan. Kaya buddy, tandaan mo to, hindi lang basta magnanakaw ang kurap na politiko, kundi marunong din silang mag-disguise. Kaya mahirap silang mahuli. Kasi tinatago nila sa legal na paraan ang illegal na yaman. Pero habang may mga Pilipinong nagbabayad ng buwis at gising sa katotohanan, may pag-asa pa ring mahuli ang mga kurap. Ang pera ng bayan, dapat sa bayan bumabalik, hindi sa bulsa ng iilan. Kung gusto mong malaman pa ang ibang sikreto ng mga kurap, i-like mo na to at i-share at subscribe. Thanks for watching, buddy.